Pagka talaga biglaang ayaan natutuloy. At minsan din, mas okay na walang plano. Parang itong nangyari sa amin. Biglaan na nagkayayaan na kumain dito sa isang shawarma house dito sa bayan namin sa Natividad. May unang plano na kaming kumain dito, kaya lang hindi natuloy. Araw ngayon ng Sabado at marami sana kami. Kaso na-cancel ko at may aksidente kasing nangyari sa daliri ni Blue. At ngayon naman, tatlo lang kami plus si Ate Chloe. Dahil yung iba, hindi available. Kaya kung sino na lang ang pwede. Mga alauna nga ito ng tanghali. Pagkahatid ko sa school kay Gray, dinaanan ko na din si Mau sa bahay nila. Tapos, dumiretso na kami dito. Yung tricycle namin ang gamit namin ni Mau. Ako na din ang nagda-drive kapag pumupunta kami dito sa bayan. At unti-unti na nga akong nasasanay sa mga daan at lalong-lalo na sa crossing. Kaya feeling ko, ini-next ko na talaga ang pag-aralan nyo kung paano mag-drive ng four wheels. Ipupush ko talaga na matuto bago kami umalis dahil malaking ginhawa para sa amin kung dalawa kami ni Hubby na marunong mag-drive. Maulan nga ang naging ganap namin na to dahil sunod-sunod ang mga bagyo. Buti na lang din at open ang The Block kung nasan kami ngayon. At habang hinihintay nga namin yung mga in-order naming pagkain, marami na din kaming napag-uusapan at napagkukwentuhan na kung ano-ano about sa aming mga buhay-buhay. Kahit marami tayong kaibigan, meron pa din talaga tayong kaibigan na nagbibigay sa atin ng comfort space. Kaya at peace kang mag-share at magkwento ng mga sikreto at plano mo sa buhay. Kung kumpleto man kaming mga girls ngayon, wala na ngang single sa amin dahil lahat kami may mga asawa at anak na. Kaya yung level of kumustahan namin pag nagkikita-kita, nasa stage na kami ng motherhood at buhay may asawa. And as a mother and a wife, sobrang laking bagay at sobrang importante kapag peace of mind ang binibigay sa amin ni Mister. Ang sarap sa pakiramdam kapag hindi kami nag-o-overthink. Yung tipong hindi namin kailangang i-check yung mga cellphones dahil alam namin wala silang ginagawang kalokohan. Hindi namin kailangan bantayan dahil pinapa-feel nila na kami lang. Binavalidate yung feelings namin kapag nasasaktan at nagdududa kami. Dahil wala namang babaeng gusto na palaging nag-o-overthink at nai-stress. Sobrang sensitive lang talaga kami, lalo na kapag nagkaanak na.
Kaya siguro pinili ni Lord na kaming mga babae o tayong mga babae ang magkaroon ng monthly period at manganak. Dahil mas mataas ang pain tolerance nating mga babae when it comes to pain. At kung titignan pa natin sa ibang aspeto ng pagto-tolerate ng pain, kaming mga babae, bago tuluyang sumuko, madami na kaming pinalampas at tinolerate na sakit. Sobrang nagtitiis at matiisin talaga kaming mga babae hanggat kaya. Kaya nga yung iba, nasasabihan na ng martir. Patuloy pa din kasi silang kumakapit dahil malakas ang faith nila na baka magbago pa, na baka may pag-asa pa dahil sa pagmamahal nila. At ayan na nga ang mga in-order naming pagkain na lalong magpapatagal at magpapasarap sa kwentuhan namin. At punta naman tayo sa usapang pagbabago. Kailan nga ba nagbabago ang isang lalaki? Ang isa kasing realidad na nakita ko sa mga lalaki, nagbabago sila hindi dahil sa ganda ng napangasawa nila, hindi dahil sa swerte sila sa mga naging anak nila, at hindi rin nagbabago kahit na nasa kanila na ang lahat. Hindi tayo ang magiging dahilan nila. Hindi natin sila kayang baguhin dahil ang mga lalaki, sila ang kusang magbabago kapag ginusto na nila. Kaya nga 'di ba may mga pagkakataon na nasasabi natin na ay si ano, hindi na nagbago. Kung tutuusin ang swerte sa asawa at mga anak, 'di ba? Kasi yun talaga ang katotohanan ng pagbabago. Nagsisimula talaga sa ating mga sarili. Kapag may bigat kang dinadala sa buhay, hindi mo naman kailangang solohin yon. Kaya nga andyan ang mga kaibigan. Pipili ka nga lang ng kaibigang mapagkakatiwalaan. Kapag sobrang bigat na at hindi mo na kaya, tandaan natin na ang isang bagay na mabigat, gumagaan kapag binibitawan. I-share mo yung baggage mo para gumaan. Makakatulong yun sa'yo. At the end of the day, ang mga kaibigan naman is hanggang advice lang. Tayo pa din ang magdidesisyon kung anong gagawin at kung anong pipiliin. Sa panahon natin ngayon, mahalagang inaalagaan ang ating mental health. Piliin natin palagi yung desisyon na hindi magsasuffer ang ating inner peace. Iba kasi talaga ang dating at aura ng taong may peace of mind. Hindi yun napipeke. At idadagdag ko na din, gusto ko lang pasalamatan at i-appreciate yung mga babae na umiiwas sa mga pamilyadong lalaki kahit pa dinidiskartehan at sobrang kinukulit sila ng lalaki. Maraming salamat sa inyo dahil hindi na kayo dumadagdag at nagiging dahilan pa kung bakit may isa na namang babaeng umiiyak. Sana lahat ng babae kagaya mong mag-isip. At ang dapat sa ating mga babae, hindi nag-aaway-away dahil lang sa mga lalaki.
Dapat tayo ang nagkakampihan, nagsusuportahan, at nagkakaisa. Sanayin natin na laging protektahan ang feelings ng kapwa natin babae. At napahaba na naman nga ang video ko na to. At para sa'yo na hanggang ngayon nanonood pa rin, maraming maraming salamat. Tapos na nga kaming kumain at kailangan na naming umalis dahil may pupuntahan pa kaming isa. Pupuntahan namin yung shop ng isa naming kaibigan. At eto na nga, kahit hindi siya open, nag-open siya para sa amin. Clothing shop ito ni Tol Dimple. At soft opening niya pa lang sa Sunday. Kaya kasalukuyan pa lang siyang nag-aayos-ayos dito sa loob ng shop niya. Pero gusto na kasi naming makita at saka baka may mapili din kaming mga damit. Kaya kahit hindi pa naaayos, pinuntahan na namin agad. Malapit lang naman din ito sa pinagkainan namin na The Block. At saka isa pa nga pala, katabi lang ito ng Digi shop ni Kuya kung saan ako nagpapaprint at nagpapa-Xerox. Papuntang all pa lang din naman ito. Magaganda yung quality ng mga tindang damit ni Tol dahil Bangkok nga ang mga ito. Next time na punta ko, gagawan ko ng separate na vlog para mas makita nyo kung gaano kagaganda. At nung araw nga na yan, masyado na kaming nalilibang at hindi ko na rin namamalayan kung anong oras na. Nagulat na lang ako nung pagtingin ko sa orasan, pasado alas 3 na pala. At may kailangan pa akong sunduin na anak sa school dahil 3:30 ang uwian nila Kuya Gray. Kaya binilisan na lang namin ang pagpili. Pero kahit naman mabilis kaming nakapili, maganda pa rin yung napili naming damit. Kaya nagbayad na kami bilang buena mano ni Tol. At pagkatapos nga, dyan na rin kami sa shop niya naghiwa-hiwalay. Maraming salamat ulit sa panonood. Bye for now!